Ang kapanganakan ni Athena, ang kamanghamanghang pinagmulan ng diyosa ng karunungan. Sa simula ng panahon, ang mga Diyos at Diyosa ng Olympus ay may kanya-kanyang kwento at kapalaran. Isa sa mga pinakamaimpluwensyang diyosa ay si Athena, ang diyosa ng karunungan. Ang kanyang kapanganakan ay puno ng misteryo at mahika, na nag-ugat mula sa isang kwento ng pag-ibig, takot, at kapangyarihan. Sa blog na ito, susuriin natin ang mga detalye sa likod ng kanyang kapanganakan at ang mga kaganapan na nagbukas ng daan sa kanyang pagdating. Ang unang Diyos ng Olympus, si Zeus. Si Zeus ang pinakamakapangyarihang Diyos sa Olympus. Siya ang namumuno sa mga Diyos at Diyosa, at ang kanyang kapangyarihan ay walang kapares. Ngunit bago siya naging hari ng mga Diyos, siya ay may mga pagsubok na hinarap, kabilang ang kanyang mga relasyon sa mga Diyosa at mortal. Si Hera ang kanyang pangunahing asawa. Mayroon siyang ibang asawa bago si Hera. Si Metis, isang diyosa, ang kanyang naging pag-ibig. Si Metis ay anak ng Titan na si Ocean. Siya ang tumulong kay Zeus sa kanyang laban kay Cronus. Ang kanyang relasyon kay Metis ay puno ng pagnanasa at pananabik. Si Metis ay hindi lamang maganda kundi matalino rin, na nagbigay kay Zeus ng dahilan upang siya ay pahalagahan. Gayunpaman, ang diyosa ay nag-atubiling makipag-isa sa kanya, nagdudulot ng hidwaan sa kanilang kwento. Ang pagsubok ng pag-ibig, si Metis. Si Metis ay isang diyosa na may kakayahang magbago ng anyo. Ang kanyang kapangyarihan ay ginamit niya upang umiwas kay Zeus sa kabila ng kanyang matinding pagnanasa. Sa kabila ng lahat ng kanyang pagsisikap, hindi siya nakatakas sa mga bisig ng Diyos. Si Metis ay may kakayahang magbago ng anyo. Sinubukan niyang umiwas kay Zeus. Ngunit sa huli, siya ay nahuli. Ang pag-ibig ni Zeus kay Metis ay nagbigay daan sa isang mas masalimuot na sitwasyon. Sa kanyang pag-aasam na makuha ang Diyosa, nagtakda si Zeus ng isang plano na magbabago sa kanilang kapalaran. Ang malupit na Propesya. Sa isang pagbisita kay Gaia, ang diyosa ng lupa, natuklasan ni Zeus ang isang nakababalitang propesya. Sinabi ni Gaia na magkakaroon siya ng dalawang anak kay Metis. Ang una ay magiging isang batang babae na kasing lakas at talino niya, ngunit ang ikalawa ay magiging isang batang lalaki na mas malakas pa sa kanya. Ang propesya ay nagbigay takot kay Zeus. Natakot siya sa kapalaran ng kanyang ama. Kailangan niyang gawin ang lahat upang maiwasan ito. Ang takot na ito ay nag-udyok kay Zeus na gumawa ng isang matinding desisyon. Kailangan niyang pigilan ang posibilidad na ang kanyang anak na lalaki ay magtatagumpay sa kanya at agawin ang kanyang kapangyarihan. Ang planong pagkain. Upang maiwasan ang propesya, nagpasya si Zeus na isubo si Metis. Humiling siya na magbago ito sa isang patak ng tubig, na nagbigay sa kanya ng pagkakataon na isama ang mga kakayahan ng Diyosa sa kanyang sarili. Sa pamamagitan ng hakbang na ito, pinigilan niya ang pagsilang ng sinumang anak na magtatangkang agawin ang kanyang pwesto.
Si Zeus ay nagpasya na isubo si Metis. Isinama niya ang mga kakayahan ni Metis. Ngunit hindi niya alam na siya ay buntis. Sa paglipas ng panahon, nagdulot ang desisyong ito ng hindi inaasahang epekto. Habang lumilipas ang mga araw, si Zeus ay nakaramdam ng matinding sakit sa kanyang ulo, na tila nagkukulang ng pag-asa. Ang kapanganakan ni Athena. Sa gitna ng kanyang pagdurusa, humiling si Zeus na buksan ang kanyang ulo upang maalis ang sanhi ng sakit. Ang Titan na si Prometheus ang tumulong sa kanya, at sa pagputol ng kanyang ulo, isang liwanag ang lumabas. Mula sa kanyang noo, lumabas si Athena, ganap na nakabihis ng armor at armas. Si Athena ay lumabas mula sa ulo ni Zeus, ganap na buo at handa sa labanan. Siya ay simbolo ng karunungan at lakas. Si Zeus ay labis na nagmalaki sa kanyang bagong anak. Si Athena, na may talino ng kanyang ina, ay naging diyosa ng karunungan at nagpakita ng tapang at katarungan. Ang tungkulin ni Athena sa mitolohiya. Si Athena ay hindi lamang isang diyosa ng karunungan kundi isa ring diyosa ng depensibong digmaan. Ang kanyang pagdating ay nagdala ng bagong kabanata sa mga kwento ng Olympus. Siya ang diyosa ng karunungan. Siya rin ang diyosa ng depensibong digmaan. Kinaharap niya si Ares, ang diyos ng digmaan. Ang kanyang mga katangian ay nagbigay diin sa kanyang katayuan bilang paboritong anak ni Zeus, at maraming naniniwala na siya ang magiging tagapagmana ng kanyang ama. Ang kanyang talino at lakas ay naging inspirasyon sa mga tao at Diyos. Ang pamana ni Athena. Ang kwento ni Athena ay hindi nagtatapos sa kanyang kapanganakan. Ang kanyang pagkatao at mga katangian ay patuloy na naging simbolo ng karunungan at lakas sa mitolohiya. Ang kanyang mga kwento ay nagbigay aral at inspirasyon sa mga henerasyon. Siya ay naging simbolo ng karunungan. Ang kanyang mga kwento ay nagtuturo ng mga aral. Siya ang naging inspirasyon ng mga bayani. Ang kanyang pagkatao ay naging mahalagang bahagi ng mitolohiyang Griego, at ang kanyang mga kwento ay patuloy na sinasalaysay sa iba't ibang anyo ng sining, mula sa mga aklat hanggang sa mga comics. Conclusion. Ang kapanganakan ni Athena mula kay Zeus ay isang kwentong puno ng drama, takot, at kapangyarihan. Mula sa kanyang mga pagsubok at tagumpay, nakuha niya ang respeto at paghanga ng lahat. Ang kanyang kwento ay nagsisilbing paalala ng kahalagahan ng karunungan at lakas sa ating buhay. Sa kanyang pagdating, isinilang ang isang diyosa na hindi lamang magiging simbolo ng karunungan kundi magiging tagapagtanggol ng mga tao. Si Athena ay patuloy na magiging inspirasyon sa mga susunod na henerasyon, na ipinapakita ang halaga ng talino, lakas, at katarungan. Salamat sa panunood. Kung nagustuhan mo ang ating kwento, paki-like and share ang video na ito. Mag-comment ka na rin ng kwento na gusto mo at gagawa natin ito ng video.